Ayan guys, nandito na tayo sa seaside ng Catbalogan. And gagamitin ko mamaya ang aking dual cam. Actually, ano, kagagaling ko lang mag-charge somewhere down the road and somewhere out there beneath the pale moonlight. Kasi naglobat tayo kanina habang nagdo-document tayo ng mga nasira ni Bagyong Uwan dito sa Catbalogan. And sa kasalukuyan, wala pang kuryente sa amin sa Maulong, kaya naghanap muna ako ng macha-chargean dito sa Catbalogan downtown area. Umuwi muna ako ng bahay, nag-lunch ako, and then I'm here now sa seaside. Bakit ang dami kong paliwanag? Gagamitin ko lang ang aking dual cam. Ayan guys, gamit natin ang dual cam. Habang nagcha-charge ako kanina guys, naglibot-libot ako dito sa Catbalogan area. And someone told me na dito daw sa may seaside, parang may nasira ditong part. And then tiningnan ko to kanina na said, "I promise to come back, to go back, basta be back." Yan, di ba? Habang kaibigan ko, hello. Yan, titingnan natin to guys. Actually, hindi pa yata to nag 5 years yung project na to. Wala tayong inaataking sino mang tao. Basta we are just explaining what happened to this matter, char. Ayan guys, meron pang sidecar. Yan, di ba? Yan guys. Sa lakas ng alon, sa lakas ng hampas ng tubig dagat, hindi natin alam, mga engineer na ang makakapagpaliwanag nito, bakit nga ba gumuho yan. Yan guys. Marami pa tayong pupuntahan para makita kung ano mga damages ni Uwan. And yun ang seaside Chorvels. Mga ano yan dyan, may kainan, may tsorbahan, mga videoke. Ano, yan, maraming tao dito guys. Guys, sa ngayon is 4:45 in the afternoon dito sa Switzerland. Pero mahangin pa rin guys, mas mahangin pa sa'yo. Char. Keme. Mahangin pa rin, ganyan pa rin ang panahon. Hindi pa rin makakatabok ang mga sasakyang pandagat para sa pagtabok ng mga isla-isla na yan dyan. Nandun ang Daram, Sumaragan, Darahuay, Dakugutin, meron dun Sierra. So, ang mga taga-islands, hindi pa sila nakakatabok dito sa Catbalogan. Yan, yun lang guys.